Hola mga kapatid! Umamin si Miles Ocampo na inaayos nila ni Elijah Canlas ang kanilang naputol na relasyon. Well, that and so much more sa report na ito. Work mode talaga si Dabarkads host Miles Ocampo. Bukod kasi sa Eat Bulaga, bibida rin siya sa bagong kapatid serye na Padjak Princess.
Naiyak po talaga ako. Sabi ko, totoo po, sure po ba kayo <laughs> na para sa akin talaga to? But um, grabe yung um, sobrang blessed and grateful ako sa T V five para pagkatiwala po nila sa akin tong apakalaking project na to.
Kasama niya rito sina Ara Mina, Yayo Aguila, Christian Vasquez, pati sina Jameson Blake, Joao Constancio, Kira Balinger, Gillian Vicencio at marami pang iba.
Halos lahat first time. Ano, sobrang na-excite ako kasi parang bagong environment, new family.
Collab project ito ng A P T Entertainment at Kapatid Network. Coming soon na yan sa May.
Hintay ko lang din naman po na mag-sorry siya sa akin.
Abangan din si Miles sa Lenten Special ng Eat Bulaga na nagbabalik after five years. Kabilang dyan ang Selda ng Kahapon, Love Thy Neighbor at Para Di Makalimot. Bibida rito sina Tito Vic at Joey kasamang iba pang Dabarkads. Mapapanood yan sa March twenty-five hanggang twenty-seven sa T V five. Sobrang busy nga ngayon ni Miles, kaya buti na lang daw at nakapagbakasyon na siya sa Hong Kong. Benta ang reels niya, pero itong may reflection ng lalaki ang talaga namang nagtrending.
Eh di, what?
Tanong ng netizens, si Elijah Canlas ba yan?
Hindi yan si Elijah. <laughs> Mga kapatid ko po yun, tsaka parents ko. Uh, family time. Yes, yes, yes.
Kayo na ulit.
Uh, let's see, we're working on it.